Halata mo. Nanino ko yun doon.
Hindi mo ako maisahan.
Oh, matalino ka talaga. <laughs> Pero wala.
Hindi ako katulad sa inyo. Mga bubo kayo.
Mahina. Mahina na yung kapangyarihan mo.
Mahina ba? Di ba kaya ito na yung lugar kung saan si Johnny? Muntik na makuha yung sako ko. Kasi nga pala mga idol, <clears throat> dun sa mga nagtatanong kung ano tong sako, ito yung nilagyan ng, kasi maraming naiwa ay na sobra yung ano eh, yung dun sa lamay, may sobra doon, kaya hinati ng mga paryente. At siyempre nabigyan tayo, walang ibang lagayan kasi yung bag ko noon sinira ni Jojo nung nabihag ako. Wala tayong bag. Dito na lang natin nilagay yung mga sukal, kape, saka may bigas naman konti. At dito natin nilagay yung mahiwagang lubid. Kasi mga idol, hindi ko pwede palagi ko yung hawakan yung mahiwagang lubid kasi mainit eh. Kailangan ko talagang madala doon sa mahiwagang puno. Doon. Naghanap ako ng PC para dito na lang sa katawan ko. Okay na to mga idol. Huh? Wala yung baril.
Siya nga pala mga idol, no? Yung taong malakas yung agimat na muntik nang makuha to, nang nawala. Kaya nakadiretso ako dito. Kailangan natin mag-ingat pa rin. Kasi alam kong hahanap pa rin yung ng paraan para masundan tayo. Sana makaabot na tayo doon kay HD. Kasi nga pala mga idol, no, yung mga nag-share sa akin, yun na nga. Pati si Dax, nakuha na ni Jojo. Ito lang to kasi pag iwanan natin baka makuha na naman yung sa right hand ni Jojo. Siya nga pala mga idol, no, patuloy ako nagpapasalamat sa inyong lahat dahil sa walang sawang pagsuporta sa Badan Adventure at sa lahat ng tumulong mga idol. Maraming salamat talaga sa inyong lahat. Ito lang yung mabigay ko sa inyo, yung salamat. Yung salamat dahil sa walang sawang pagsuporta. Shout out nga pala doon kay Ma'am Basilisa Idol, shout out sa iyo. At si Ma'am Lynette Diaz, Idol, shout out sa iyo. At saka si Ma'am Malasugi, Idol, shout out sa iyo. At saka si Ma'am Juliet, Idol, shout out sa iyo. At saka si Lovely Heart, Idol, shout out sa iyo. At saka si Maricel Martinez, idol, shout out sa'yo. Mama Marites, idol, shout out sa'yo. Sa lahat. At sa mga bago pa lang sa channel ko mga idol, mag-visit lang kayo doon sa Badan Santiago. Doon ko sasagutin yung mga tanong nyo. At maraming salamat at patuloy nyo akong samahan dito. Plano ko mga idol, pupunta sana ako sa kaharian ko. Pero sa ngayon na ganito yung nangyari, ang nalilito ako eh. Kasi pinahunting kami sa mga tauhan ni Jojo. Hindi lang basta-basta mga tauhan niya mga idol na yung kaya lang natin, madali lang natin sila makuha kasi may mga agimat din sila at malakas pa sa atin. Gusto ko sanang ang mahiwagang lubid ko, gusto kong ipagamot doon sa mahiwagang puno. Pero sa ganitong nangyari, halos may plano si Jojo na ubusin kami lahat. Kaya nalilito ako kung pupunta pa ba ako sa kaharian o dito na maghanap sa kanila. Kasi hindi basta-basta, bali dahan-dahan lang kami makalapit doon mga idol. Kasi yung mga tauhan ni Jojo, yung may mga malalakas na agimat, parang pinasundo na kami. Pero sisikapin natin. Tutulong tayo hanggat makakaya natin. Gusto ko makabalik sana yung mahiwagang lubid ko. Kasi yung agimat natin mga idol, hindi katulad sa mga agimat sa mga tauhan ni Jojo. So ulitin ko lang mga idol, maraming salamat sa inyong lahat. Samahan niyo ako dito. Naligaw na ako sa daanan ko. Kasi pag doon pa ako dumaan, naramdaman ko, nakaharang sila.
Gusto talaga ni Jojo na walang matira sa amin. Pero sisikapin natin na hindi sila magtagumpay. Muntik na makuha yung sako mga idol. Nandito pa naman yung mga tinapay natin at biskwit. Matay. Kanina ko pa ito naramdaman ba talaga mayroon talagang tao ka subaybay dito ba? Imposible naman. Masundan ako doon sa pinaglalaruan lang ako. Imposible naman masundan ako dito. Dito ko. Wala talaga akong ibang daanan. Parang may tao talaga.
Kailangan nila. Kailangan kasi nila makuha yung may hawak ng lupit. Para wala na kaming panglaban sa kanila. Pero hindi tayo papayag. Dahil ipagamot pa natin to. Ay, ito.
Magpapakayo!
Nararamdaman ko yun.
Magpapakayo mga brother!
Yun yung gustong kumuha ng sako mga idol.
Huwag!
Kweta ni Jojo.
Alam mo naman si Commander Jojo. Ang aking kapangyarihan na bigay niya sa akin.
Hindi ko makita. Hindi ko makita. At naramdaman ko. Ito yung naghabol sa akin. Sundan ko lang kung saan yung boses niya. Parang dito ko.
Kaya ko na. Kaya alam ko nandito lang kayo sa palengke.
Nandyan ka lang pala. Pinahirapan mo pa akong pagmakahanap sa'yo ah.
Araw pa ng araw. Mga vlogger.
Sobrang lakas ng agimat niya. Paano to ko? Paano to gawin? Kailangan ako mag-isip ng paraan.
Alam ko nandito lang kayo sa palengke.
Tama yung duda ko.
Ano ba plano niyo? Bumagsak dito siya? <laughs> Hindi niyo siya kaya. <laughs> Mga malakas na ang kanyang mga tauhan. Malakas na ang mga kapangyarihan.
Ganun ba?
Lalo na pag ibigay niyo ang lubid. Lalo na ang mga kapangyarihan. <laughs> Wala na kayo magagawa pa. Iwan na kayo. Iwan na siya.
Nakuha na pala si Dax. Tama yung impormasyon na kuha ko. Ay, kayo. Kailangan ako makagawa ng paraan.
Tinatawa niyo Natatawa lang ako sa inyo. Kaya sa gusto niyo mga vlogger, paglaruan kami, yan kayo nagkamali. Kami ang maglaro sa inyo.
Baka malinlang lang ako dito ba? Parang naramdaman ko parang anino lang yung nakita ko. Nandito na siya malapit sa akin.
Pasensya na kayo.
Yung agimat ko sobrang hina lang para sa kanya.
Putang ina! Alam niyo, may isahan niyo. Grupo si Boss Jojo. <laughs> Lalo na siya. Siguro ko, marami na siyang mga tauhan. At saka, mga malakas pa. <laughs> Bukid talaga. Jojo ang mga vlogger. <laughs>
Huwag mo akong isahin. Dahil hindi ako iniwan, ikaw yan.
Kung ako pa sa inyo,
Anino lang yan. At alam kong nandito ka lang sa tabi ko.
balik na lang kayo, Mang Jojo. Kung gusto niyo magpabuhay sa mundo.
Hindi mo ako maisahan.
Kaya niyo na ang lubid, balan.
Natahimik. Biglang nawala. Kala mo may sahan mo ko. Alam kong nandito ka. Nagmasid ka lang sa akin. Kaya magpakita ka. Ramdam ko, nandito ka lang. Ayaw ka.
Ayun. Matalino ka talaga. Halata mo. Nanino ko yun doon.
Hindi mo ako maisahan.
<laughs> Matalino ka talaga. <laughs> Pero wala.
Hindi ako katulad sa inyo. Mga bubo kayo.
Mahina. Mahina na yung kapangyarihan mo.
Mahina ba?
<laughs>
Alam ko marunong ka mag-magic. Pero yung magic mo na yan, hindi yan obra. May lansis ka ba?